Para mas gawing simple at mabilis ang mga transaksyon sa government offices, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang launching ng Bagong Pilipinas Serbisyo Hub at eGov PH Super App ngayong araw. Ang Serbisyo Hub na matatagpuan sa San Juan City ay isang one-stop shop kung saan pwede nang ma-process ang iba't ibang serbisyo ng pamahalaan. Kahit walang gadget, pwede pumunta. Mga serbisyong hub ang mga ahensya gaya ng NBI, PSA, DFA, DSWD, PNP, Public Attorney's Office, at Presidential Action Center, at iba pa. Pwede ring mag-avail ng Serbisyo Hub ng medical assistance para sa mga gamot at hospital bills, burial assistance, legal counseling, pag-file ng complaint, at marami pa. Dahil sa ang nais po ng Pangulo ay gawing mas mabilis at convenient ang pagproseso ng mga requirements. Di na kailangang bumiyahe ng malayo at maglipat-lipat ng tanggapan ng gobyerno kung mayroong lalakaring mga dokumento. Magkakaroon din ng Serbisyo Hub sa Visayas at Mindanao para palawigin pa ang one-stop shop service nito. Para naman sa mga kababayan natin na walang oras para pumunta sa government offices, mayroon ng eGov PH Super App na aalalay sa inyo. At internet lang ang kailangan at pwede nang mag-renew ng driver's license, magbayad ng taxes at iba pang serbisyo. Hindi mo na kailangang mag-file ng leave o mag-absent para lang pumila. Di rin kailangang mag-alala tungkol sa paglagay sa mga fixers dahil lahat ay pwede nang gawin online. Magkaibang paraan ngunit iisang layunin, ang wakasan ang mahabang pila sa mga tanggapan ng pamahalaan. May direktiba naman ang Pangulo sa DICT. Siguraduhin na tuloy-tuloy ang pasok ng government services sa eGov PH Super App at gawing regular ang updates at maintenance ng app para maiwasan ang downtime. Dahil sa Bagong Pilipinas, easier and faster ang pagkuha ng frontline government services.